Kumusta, kumusta, kumusta? Kanina po si CEROS HK nga magsamok-samok sa mundo ng YT. Kung nakita ninyo, mauna ang tanom ni ma'am na Camilla dinhi sa balcony. At gikaon na gid siya og maayo sa mga insekto. Kaya naisipan kong gumawa ng solusyon para linisin ko yung mga dahon. At ayan, prepare tayo ng solusyon para sa panlinis ng mga dahon. Nakuha ko lang naman ang ano nito. Nakuha ko lang itong solusyon na ito sa Facebook. Tapos, tinaray ko din na gawin. Pangalawang beses ko na itong ginawa. Nung first kong ginawa, nag-work naman. And then, ngayon ito yung pangalawa. So, kumuha tayo ng 4 na galon ng water. Since wala akong galon or di ko alam paano i-measure. So, ginawa ko na lang into litro. Kinonvert ko into litro. Tapos, bali, 4 gallons of water. Tapos, meron tayong baking soda na 50 grams. Okay, and ihalo natin dyan sa ating tubig na 4 gallons. Tapos, salt. 50 grams din ng salt. Ayan. So, kikiluhin natin. Kinilo ko para hindi ako magkamali kaya baka mamatay yung halaman ni Amo. Ayan, so 50 grams na asin. Tapos, ayan na. Sinigurado ko lang naman. Ayan, 50 grams tayo dyan. Okay? And then, halo natin dun sa ating tubig na 4 gallons nga ng tubig. And then, vinegar. Ayan, kahit anong vinegar, okay lang yun. Kahit anong klaseng vinegar ang inyong gagamitin. 50 grams din na vinegar. Ayan. At ayan, halo natin dyan sa ating tubig. At atin yan siyang hahaluin at siguraduhin natin na ma-dissolve siya ng maigi. Kasi nga ang dami ng maitim-itim na mga halaman, mga insekto doon sa halaman ni Amo. Ay, naku, pambihira. Grabe yung halaman na yun sa katagalan, umiitim-itim siya. Okay, so ngayon, nung ma-dissolve na, dinala ko na dito sa balcony. At ayan na, mag-start na tayong maglinis. Ayan, kung nakikita nyo yan, yun yung halaman, yung insekto na yung puti, oh. Diyos ko, grabe yun. Minsan kasi nagulat ako isang araw, hindi lang ako lumabas. Paglabas ko, yung balcony ang itim na. Ayan, oh. O, diba? Anong tawag sa insekto na yan? Parang may sungay na ewan. O, de, yari siya ngayon. So, ito na. Linis na tayo. Sinimulan ko, alam nyo pong natapos ko yan, nag-start ako ng 9 o'clock yata ng umaga. Natapos ako ng alas, nag-break ako ng 12 dahil nag-lunch kami, tas bumalik ako ulit. Natapos ako ng mga 2 p.m. na.
So, yun lang ginawa ko. Inisa-isa ko yung mga dahon. Buti na nga lang ngayon, kukunti na lang yung dahon ni Camilla. Dati talaga sobrang yabong ng mga dahon na yan. Tapos yun ang ginawa ko. Inabot ako ng almost isang araw talaga sa kaisa-isa ng mga dahon dahil nga kailangan ko siyang isa-isahin, tanggalin yung itim. Basta kay grabe talaga ang dumi ng damit ko dyan pagkatapos. Dahil para siyang uling. Ayan, inisa-isa ko yan. Imagine mo yan. Buti na nga lang kukunti na lang yung dahon ni Camilla. Tapos, ayan. Akyat baba ako sa hagdan dahil nga kailangan ko siyang isa-isahin talaga yung mga dahon. At dito ako ingat na ingat dahil kung napansin ninyo, ayan, yung glass dyan sa gilid, mahuhulog ka dyan. Kung nagkamali ka, hulog ka doon talaga sa pinakababa. Kaya nung mga ilang taon nakalipas na ginawa ko rin yan ng ganyan dahil inatake din siya ng insekto. Dito sa bandang, ano, sa harap ng building ni Amo, meron yan, may mga tao dyan na marites din. Alam mo bang pinicturan niya ako at isinend sa amo. Tapos, isinend ni amo sa akin. Ang sabi niya, Mirna, ano bang ginagawa mo? Bakit umakyat ka dyan sa hagdan? Eh kung mahulog ka dyan. Sabi ko, sir, hindi naman. Hindi mo pwedeng gawin yan. Talagang hindi na nga naman bawal. Ay, hindi daw bawal. Talagang bawal nga naman. Eh, pero naaawa nga ako sa halaman kaya ko ginaganyan. Iniisa-isa ko yung mga dahon. Tapos, ginagawa ko lang yan kung wala si sir dito dahil ano yan, mapapagalitan ako dahil may mga tao dyan sa, siguro concerned sila na baka matimbuang ako dyan, mahulog ako dyan sa likod. So, concern lang siguro sila, baka another Pilipina mamatay, mahulog sa building, ay pambihirang buhay yan. Ayan. So, inisa-isa ko yan since wala ng dahon, medyo nabilisan ako, mabilis ng konting natapos. Pero nung matapos si Camilla, ito sa kabila naman, iyan si Lemon dyan ni Amo. Sinama ko na rin dahil nag-start na rin umitim yung dahon. Kaya sinama ko na siyang linisin. Okay, at yun lang. Yun lang ang ginagawa ko. Ginawa ko sa araw na ito. Tapos, grabe talaga, parang mamamatay na yung Camilla na yan. Siguro sa ano ba? Binanatan siya ng insekto na hindi ko alam anong pangalan ng insekto na yun. Kung makakain sa halaman, eh gano'n na lang, pangbihira. Tapos kung napansin niyo, ang dumi-dumi na ng t-shirt ko. Grabe talagang itim dyan. Sobra-sobrang itim talaga. Ayan. O, ngayon, nandito na, tapos na ako sa kay Camilla dahil ako konti lang yung dahon. Ngayon, dito na naman ako kay Lemon. At dito sa kay Lemon, since matinik, ay pambihira. Talagang literal na tumulo na yung pawis at dugo ko dyan.
Oh no!
<laughs> Literal na tumulo yung dugo. Dahil tinusok-tusok ba naman ako nitong nuti na ano, tinik ng lemon. O di natusok-tusok ako, may dugo-dugo yung t-shirt ko kasi nga sabit-sabit, pati palad ko dyan, daliri ko, pambihirang siya nang nilinis siya pag nanunusok. Ay grabe yan. Pero okay lang.
Ayan. So, lunch break yon. And then, balik na naman ako. Ayan. Kailangan ko talagang tapusin kasi sa araw na ito, inedit ko ito ngayon, kinuha ko lang din ngayong araw na ito. So, kumbaga, inedit ko ito. Ay, inedit ko. Kinuha ko lang ito, itong 23, September 23, at merong na nagsabing napakalakas na bagyo. So, kaya tinapos ko siya dahil para hindi na ako kasi nga pagkatapos ng bagyo dito, kailangan ko na naman maglinis sa balcony at maglinis sa mga salamin. So, nag-ano na lang ako. Ginawa ko na talaga itong paglinis ng mga dahon dahil matatalsikan talaga yung salamin at since may coming na bagyo, para isahan na lang yung linis ko kinabukasan, Miyerkules ng September 23. Pero hindi ko 24, di ko sigurado bukas pagising ko kung ano ba, malakas daw kasi yung bagyo, di ko pa alam. So sa pag-edit ko nito ngayon, wala pang, hindi pa siya tumama yung bagyo dito sa Hong Kong. Pero yun na nga, pinagliligpit ko na nung matapos ako maglinis ng mga dahon, pinagliligpit ko na yung mga nakadisplay na mga maliliit na paso. Ayan, niligpit ko na. At ito nakikita ninyo dyan, yung bonsai na yan nakadisplay. Ayan, bonsai na yan. Hinila ko na rin yan siya paloob ng bahay dahil baka masira. Dahil nga meron na siyang marami na siyang buds. Kung tunay na malakas talaga yung hangin mamayang gabi, baka malaglag lahat yung mga buds. So, hinila ko yan. Ayan na, hinila ko na nga. Ayan, hinila ko, inilagay ko talaga sa loob. Dahil sayang kung siya ay matamaan. So, ayan, natapos na ako maglinis sa mga dahon. Ayan po, at dinampot ko na yung lahat ng mga dahon na nahulog. At ayan, kung napansin nyo po, oh, nawala na yung mga itim at nag-shiny na. So, yun kasing suka, ang dahilan do ay, ang purpose ng suka, asin, ay nakakapagpatuyo daw yun ng itlog ng mga, itlog na may mga itlog dyan. <laughs> Itlog ng mga insekto. Ayan, kaya yun ang purpose ng asin. Ayan. So, yun lang po. Hanggang sa muli. Paalam. Marami pong salamat sa inyong lahat. Bye-bye.